Ayan po mga kababayan, no? Ito na po yung project ni Kuya Raymond kay Joel na yung anak niya po ay si Jinjin at si Alvera. Dahil po ay pinaalis na po sa kanyang tinitirahan doon po sa may barangay 3 po mga kababayan, no? Kaya humingi po siya ng tulong kay Kuya Raymond na kung ano man ang ibigay ni Kuya Raymond ng tulong po mga kababayan. Ito na po mga kababayan, no? Patayuan po sila ng bahay ni Kuya Raymond para po ay kasi kawawa po yung mga anak niya mga kababayan kasi maliliit pa, mga bahay pa yung anak niya po mga kababayan. Kaya meron din nag-offer sa kanya po mga kababayan na lupa na dito siya patirahin. Salamat din sa nag-offer dito ng lupa. Maraming salamat. At sa mga sponsor na nagbigay ng blessing para po ay mapatayuan siya ng bahay para may matulugan na po siya. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nag-share ng blessing. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ito na po mga kabayan, no? Umpisa na ngayong araw. At ito na po yung gagamitin, yung purlins lang po. Para po ay mabilis kasi pag kahoy ay hirap din magdadala ng kahoy at maganda yung purlins na lang po mga kababayan. Mas matibay ito. Siya po yung matibay na bahay, no? Kay purlins ang ginamit. 8 Gs po to mga kabayan, no? Dito po yan sa bahagi ng Barangay Gil Montilla. Ayos. May matulugan na siya pag matapos ito. Mas maganda dito mga kabayan, magtanim-tanim siya dito ng mga gulay-gulay. Linisan niya lang dito. Mas okay na po mga kabayan. Na dito siya makatira. Yeah. Ganda yung ano mo, yung bahay mo, no? Purlins, ikaw yung matibay na bahay ni Kuya Raymond.
Sa tanan.
Sa tanan nga pinapabahay niya, ngayon lang sa ano ng purlins kasi pag purlins kasi gamitin, mabilis yung ano, mabilis paggawa.
Oo.
Kasi welding mo lang. Pag kahoy ay matagal, no?
Sa Davao, sa ano ba? Davao? Sa Davao del Norte, Davao del Sur, Davao Oriental.
Ang lugar mo?
Oo, damo kay akong mga parente dito ya. Kita gani nila.
Ano pangalan mo, kuya?
Joel Raga.
Joel Raga. Siya po si Joel Raga po mga kabayan, no, na nakatira po sa may Barangay 3, siyudad po sa Sipalay City, Negros Occidental. At wala din siyang pamilya. Siya lang po mag-isa dito mga kabayan, no. Pinatira lang po sa kanyang tinirahan doon sa may Barangay 3. Sa ngayon ay pinaalis na po sila mga kabayan. At ito po yung anak niya mga kabayan.
Nung sinabihan ka ng pinaalis ka, chinachat mo agad si ano, si Kuya Raymond?
Oo, sa
Hinanap mo yung pangalan ni Kuya Raymond?
Hanap ko sa Facebook, sa mga ano, iya yung account nila.
Oo.
Para gid nga dili mag law ay man kung iagi mo sa ano kay sa comment comment.
Oo, mas maganda, pangit yun pag ilagay mo sa comment comment. Mas maganda talaga na I-private mo siya, personal.
personal. Salamat kita sa Ginoo kay amo ano ko sige.
Salamat gid sa Ginoo kay may blessing na maabot sa imo, no?
Tapos
Basta maayo ka nga tao, mabuti kang tao.
Uli ko gahapon, ang mga tao dito sa tanan kilala. Halos makilala naman ko dito sa balay kay 15 years ko. Hindi ko trabaho, tanang balay halos naobrahan
Alam mo, kasi ito mga kabayan si tatay ano, si Kuya Joel, no, na marami siyang alam na trabaho, marunong pintero, pintor, mason, Na marami siyang alam po mga kabayan kasi marami dito siyang kakilala.
Pintor, welder, tanan.
Dahil po siya ay mabait din dito mga kabayan.
Sugata ako sa mga tao gahapon mo.
Kaya meron kasi nag-open dito mga kabayan, eh, kilala din niya na kasama niya dati na dito na lang po siya ano, patirahin. Mas maganda siya gawin sa dito yung tikir-tikir eh. No?
Ay,
Kaya maraming salamat po kay Kuya Raymond, no?
Maraming salamat ni dako ang bulig pa blessing gid kayo tapos gahapon pag uwi ko dami sugata.
Oh, maraming sugata sa'yo.
Kasi congrats tanan sa dalan gali. Kay kita man lang mga live. Isa amo tong gipang star gani, amo pa tong gipang like, gipang post, gipang amo pa to namon gahapon gid nga ano. So, salamat mi. Uy, nang kabalo ka mo sa ini friend sa midaan.
Grabe gid no. Eh, okay lang nga. Basta
Sugata si
laban lang sa hamon ng buhay. Kasi maganda naman dito eh na magtanim-tanim ka dito ng mga gulay, no?
Oo.
Mga okra, mga pitsay.
Sa ito aron tag iya.
Saing ta.